Magandang buhay po sa inyo, mga kahabi, nandito uli si Kuya Lito. So unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo dahil po na tinangkilik nyo yung ating overflow. So ngayon po ay nagba-viral po yung isang overflow natin. Umabot po ng 1.9 million views po. So salamat po. Anyway, ngayon po, ito naman po isang overflow na to, ipakikita ko sa inyo, mas advanced po ito kaysa doon. Kung yun pong nakita nyo ay simple lang na nasa ibabaw po, lahat ng sobrang tubig kinukuha, ito naman po, iba. Kumukuha po ito ng dumi sa ilalim, kumukuha rin ng tubig sa ibabaw. So, dumi at tubig kinukuha niya, ibabaw at ilalim. So, yung isa, ibabaw lang. So, ganito po ito. Papakita ko po sa inyo yung dalawang functions po nito. Anyway, ito po ang ating letter U na to. Actually, kapag gusto nyo pong ubusin yung inyong tubig sa tub, ito po, itakpan nyo lang yung dalawang dulo at saka nyo ibaba. Makikita nyo po yung lakas ng tubig. Yan. So ito po parang hose. Ang effect nito parang hose. Yan po. Yan. So kaya niyang ubusin yung tubig kapag po ito lang ang inilagay nyo. So ibig sabihin, tatanggalin nyo yung tub nyo ng buong tubig. Ngayon, kapag naman po i-activate natin ito at gagamitin naman po natin ito, ang effect naman po nito ay kaiba. Ganito po. Ang effect po nito, magkakaroon po ng certain level po yung tubig nyo. Kung saan, kung nakikita nyo po itong ating butas dito sa ibabaw, lapit mo pare. Itong butas sa ibabaw na to, kapag po bumaba ng konti dito, titigil po yung tubig. Kahit po kumukuha siya ng tubig sa ilalim at ibabaw, kapag po ito na-reach niya, ito po ay titigil. Pero pakikita ko po sa inyo. Ito po, ano, inangat ko po ito. Ang kagandahan kasi dito, adjustable to na kumbaga removable to, pwede nyo ilipat-lipat kung saan nyo gusto. So ito po, ibababa ko po. Para, ayan. So kung titingnan nyo po ngayon, dito po, nagbabagsak siya ng tubig. Ayan. So, ito po ay may certain level kung saan yung tubig po nito, ito po, dito po, mamaya konti ay titigil na siya. Yan. Lalagyan ko lang po ito ng dulo ha, para mas makita natin yung kanyang tubig. Yan. Lagyan ko lang po ito ng pipe. Yan. Yan. So, ibig sabihin po, ito, yung tubig po na bumabagsak sa kanya ngayon, medyo malakas. Pero pag ito po, yung certain level po umangat, yan, titigil na po yung tubig natin. Yan, ganyan po. Ngayon, bubuksan ko po itong aking gripo. Yan. Pag binuksan ko po yung aking gripo, kung ano po yung lakas nito, Pag pumasok po dito sa loob nito, yun din po yung kaya niyang ibaba sa ating sa tubig. So ito po mostly ginagamit po ito sa under sump. Yan po. Pag angat po nito, yung tubig po, yan, makikita niyo po yan, oh, naglalabas na po ng tubig doon. Yan. So, ibig sabihin, yung tubig po kasi pumapasok na sa loob. Yan, makikita niyo po yung mga dumi, yun, oh. Yung mga dumi po, pumapasok din sa kanya, inilalabas niya rin kapag ganun. So, ito pong design natin ito, actually, ito po ay ginagamit natin sa mga aquarium. So, ang tawag ko po dito ay normal na overflow na kumukuha ng dumi sa ilalim, kumukuha rin po ng dumi sa ibabaw. So, ganyan po ang effect niyan. Ngayon, papatayin ko po ito. Yan. Pag pinatay ko na po ito, titigil din po yung ating overflow kasi wala pong mag-aakyat ng tubig. So, ibig sabihin, yung ating source ng tubig, tinanggal ko, ito po, titigil din siya kapag po na-reach niya na yung kanyang level dito. So once po na na-reach niya, mapapansin niyo po, tumigil po yung tubig yan. So, <clears throat> hindi niya po uubusin yung tubig sa ating rep tub. Pero ang kagandahan po sa kanya, kapag po may tubig na po tayong tumaas uli, yung ilalim po saka yung ibabaw sabay na nagpa-function. So, ibig sabihin, yung ilalim, mga small particles po na dumi, nakukuha sa ilalim, inilalabas niya rin. At the same time, yung ibabaw po, kinukuha niya rin. So, yun po yung kagandahan naman itong ating overflow na to. So, ito pong extension ko na to, mostly ginagamit po ito sa mga under sump. So, ayan po. Hoping nakita nyo po yung ating pangalawang overflow. Iaangat ko lang po. Yan, itinaas ko po para po makita nyo ng diretso. Anyway, ito pong ginawa ko to, na maliit na to, ito po ay para kay Sir Kim. So, napanalunan niya po ito sa ating raffle. So, dun po sa mga nanonood ng ating mga video, Sir Kim, shoutout sa iyo. Tinesting ko na po yung unit nyo. Ito po yung ipadadala ko sa inyo. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat.